Ilagay ko na po muna to sa lagayan para mapakain natin. Ah, napaka-secure ng packaging. Pellets lang talaga yung gusto niya. Doon sa mga nagtatanong sa atin, meron na pong grow out contest ngayon. Check nyo po yung F B page natin. Nandun po yung link kung saan kayo pwedeng mag-contact. Baka kayo na yung susunod na grand champion. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video na to, tara samahan nyo kung mapakain sa mga alagang isda natin dito. Kararating ko nga lang dahil bumili tayo ng fish food para sa kanila. Kaya yun, mapakain tayo, tara. Welcome dito sa ating relaxing area mga kahabi. At ito po yung mga isda natin dito na matatakaw. <laughs> Ayan, meron po tayong tatlong isda dito. Dalawang kuhako, male at saka female. At itong Shiro Utsuri natin. Ayan. Mga matatakaw na isda. Ito po yung koi pan natin. Trapal pan lang po ito sa mga magtatanong. Ayan. Tapos ito na po yung nabili natin doon sa pet shop na fish food para sa kanila. So ito, meron tayo ditong ito, Aqua Master na parang powder siya. Uh, try ko na to. Kaya ito, goods naman yung result. Kaya bumili tayo ulit nito. Ayan. Tapos meron tayo ditong Saki Hikari na growth. At medium yung size na binili natin ngayon. Para naman ito dito sa mga koi natin dito sa big pond. Tapos ito naman, porpoise na garlic. Medium na din yung binili natin para to dito sa pan natin na to. Yan. Tapos ito din yung binibigyan natin dun sa pagong natin at dun sa mga balloon molly natin. Ito pwede naman to. Tapos ito rin. So ngayon, pakain natin yan sa kanila. Ito yung ibang fry ng balloon molly natin. Mix na sila dito. Di pa natin na-separate yung Uh, kung ano pong mga strain ito. Pero ayan, medyo madami-dami din sila dito sa pan na to. Punta tayo dun sa balloon molly area. Ito yung isang balloon molly area natin mga kahabi. Third batch ng P K B M natin. Hindi pa natin yan nakakal. Ito yung mga male. Uh, first drop ng ating P K B M. Nandito naman yung mga female. Tapos dito yung mga breeder natin. At nandito din yung ating full gold guppy. Ayan. Dalawa na lang po siya, pair na lang yung isang female, namatay kasi siya. Tapos yan, may mga kasama silang fried dyan na third batch. Medyo madami-dami din to. Tapos nandito yung mga male na fry ng ating full gold guppy. Medyo malaki na rin. Meron tayong security guard dyan, oh. <laughs> So pellets yung ibigay natin sa kanila ngayon. May mga fry din tayo ng P K B M, tapos marble. Dito, second batch ng full gold.
Ito, first batch na female. Hindi na natin <laughs> makita. Pansin nyo naman yung tubig natin. Medyo nag-green na talaga. At di nakita yung mga isda natin dito sa ibang tank or dito sa ibang pond natin. Kaya sa next video siguro maglalagay tayo ng mga biological media para naman mabawasan or mawala yung green water. Aerator lang po kasi yung meron tayo dito. Tapos walang, hindi na cycle yung tubig kaya prone talaga sa green water tapos stagnant water pa. Kailangan natin ito lagyan ng mga biological media, kagaya na lang muna ng mga ceramic rings at lava rock. So ayan, balik tayo dito. Pinatay ko na po muna yan kasi medyo maingay kagaya ng manok natin. <laughs> Ilagay ko na po muna to sa lagayan para mapakain natin. Madumi pa yung lagayan natin kaya ito na muna. Ah, napaka-secure ng packaging. Ito. Tapos, yun, ang bilis. <laughs> You know, yung isa, hindi pa napansin tong pagkain. Pansin niya. Yan, yung ayaw kumain ng itlog, pellets lang talaga yung gusto niya. Tapos ito, mga walang pili. Kahit ano, basta makakain. <laughs> You know. So sa mga kahabi po natin dyan na gustong sumali sa mga grow out uh, contest para makuha ng mga koi na same po sa ganito. Uh, dun sa mga nagtatanong sa atin, meron na pong grow out contest ngayon ng farm sa Bohol. So yun mga kahabi, try nyo na, baka kayo na yung susunod na grand champion. Yun, makakuha tayo ng mga magandang isda kasi sineselect po talaga yun ng mga breeder ng farm para quality talaga yung maibigay nila sa kanilang grow out, pag grow out nila. Kagaya na lang po nito, ay ilalagay ko po dito para makita nyo po yung poster po nila. Ayan, tapos punta kayo sa F B page natin para makita nyo po yung link kung saan kayo pwedeng mag-contact.
Dagan ka ha?
Hmm.
Ang
Panghatag sad mo, oy, mga hangol.
So, may pangkaon. Bubutan niya.
Ayan. Ang ganda ng packaging ng ano, Porpoise. You know. Gusto niyo ba ng quality? Na one fifty? <laughs> Yan, may garlic po siya guys. Tapos, parang easy open can. Ito.
Napaka, tapos resealable. Ganda. Bango talaga nitong ano guys, porpoise. Sino nang nakatry nito? Sa mga isda nila ha, na hindi sa kanila. <laughs> So bigyan natin doon sa kabila. Tapos dito, binibigyan din natin sila nito. Gustong gusto din nila to. Eto, porpoise. Yun. Sarap. Ah, tapos dito naman sa kabila. Ayan, para mapiranha yan. You know? <laughs> Distansya lang muna tayo kasi baka matapunan tayo ng tubig. Para makaya naman yung iba. Bigyan din natin yung mga balloon molly. Mix na natin to. Ayan. Dito pwede tayo maglagay. Yun. Yun. Ayan. Para may snack sila dyan. Dito sa breeder natin. Ayan. Tapos dito. Tapos dito. Yun. Ayan. Yun o, pinagkaguluhan nila. Bigyan din natin ito. Tapos dito rin. Yun. Yun o, gusto gusto nila. <laughs> Dito rin dahil may mga fry dito. Ayan. Konti lang kasi yun o, gustong gusto nila yan. <laughs> Malaki na pala yung tiyan nitong jumbo natin, no? Goods. Nag-aagawan sila dyan sa isa. Meron naman dito. <laughs> Yun. Bigyan din natin dito. Tapos, Yan. So yun mga kahabi, dito lang po muna yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Thank you and see you po ulit sa susunod na video. Happy fish keeping! Peace out!